Alam niyo ba na ang pangalan ng Basilan ay nagmula sa salitang Basilan, na ang ibig sabihin ay daanan ng bakal? Bakit? Dahil nung unang panahon, ito ang nagsilbing trading post para sa bakal na galing pa sa Borneo. Pero hindi lang yan ang kwento ng Basilan. Bago pa man dumating ang mga Espanyol, ang islang ito ay sentro na ng kulturang Yakan. Sila ang mga orihinal na naninirahan dito, kilala sa kanilang makukulay na paghahabi at mayamang tradisyon. Nang dumating ang mga Espanyol, sinubukan nilang sakupin ang Basilan, pero matindi ang naging paglaban ng mga katutubo, sa tulong na rin ng Sultanate of Sulu. Sa katunayan, ang Basilan ay naging huling kuta ng mga Espanyol sa Mindanao bago sila tuluyang umalis. Sa paglipas ng panahon, naging parte ito ng Zamboanga, hanggang sa tuluyan itong naging isang probinsya noong 1973. Bagamat kilala ngayon ang Basilan sa mga balita ng kaguluhan, huwag nating kalimutan ang napakayaman nitong kasaysayan at kultura na patuloy na pinapanday, tulad ng bakal na pinagmulan ng pangalan nito.